Chinese New Year twenty twenty-four, Year of the Dragon. Dahil nagbalik na ang kasiglahan at normal na buhay sa buong mundo, nagbabalik ang sigla ng pag-celebrate ng Chinese New Year ngayong taong twenty twenty-four, Year of the Dragon. At karamihan ay nagtataka kung kailan nga ba ang Chinese New Year? Well, ang Chinese New Year ay taon-taon ay nababago ang petsa. At ang Chinese New Year ngayong twenty twenty-four ay magsisimula sa February ten hanggang February twenty-four. At para sa dagdag kaalaman, ano-anong mga bansa ang nagsiselebrate ng Chinese New Year taon-taon? Ito ay ang mga bansang China, Hong Kong, Korea, Vietnam, Malaysia, Singapore, Indonesia, Philippines, Brunei, Taiwan, Thailand, Canada, Japan, at Macau. At bakit nga ba paiba-iba ang petsa ng Chinese New Year taon-taon at napapansin natin? Sa kadahilan ng ang pagdetermine ng Chinese New Year ay binabase nila sa lunar calendar. Na ibig sabihin, binabase nila ito kung kailan lalabas ang buwan. Kadalasan, ang Chinese New Year ay nangyayari sa paglabas ng tinatawag na second new moon pagkatapos ng selebrasyon ng winter solstice sa December twenty-one. Kaya ito ang dahilan kung bakit paiba-iba ang petsa ng Chinese New Year na ihahambing sa Gregorian calendar. At ang Chinese New Year ay nangyayari sa pagitan ng buwan at araw ng January twenty-one at February twenty. At para mas madali niyong maintindihan ang lunar calendar na tinatawag, ang salitang lunar sa Ingles ay nangangahulugan na ito ay ibig sabihin ay buwan. At binabase sa Chinese New Year ang petsa kung kailan lalabas ang new moon. At taon-taon, hindi pare-parehas ang paglabas ng new moon. Kaya naman, hindi rin pare-parehas ang petsa kung kailan ang Chinese New Year taon-taon. At ang Chinese New Year ay tinawag ding Lunar New Year. Tinawag din nila itong Spring Festival dahil ito ay panahon ng tagsibol. At tinatawag din nilang itong Lichun. At bakit tinawag din nila itong Spring Festival? Sapagkat ang Chinese New Year ay panahon ng tagsibol at ito rin ang pagtatapos ng winter. At ang Spring Festival ay kumakatawan sa bagong taon ng lunar calendar at ito rin ay sumisimbolo ng bagong buhay. At ang maiksing legend kung saan nagsimula ang Chinese New Year ay patungkol sa isang monster na nagngangalang si Nian. At ang monster na ito sa gabi bago mag-New Year noon ay kinain niya lahat ang pangkabuhayan ng mga tao at pati ang mga tao ay kinain niya. Kaya naman, para mapigil ang monster na ito ang ginawa ng mga tao para mapigil siya sa paninira at pagkain sa kanilang mga pangkabuhayan at pati ang mga tao, ang mga tao noon ay naglalagay ng pagkain sa kanilang pintuan para ito ang kainin ng monster na si Nian. At isang matalinong matanda ang nakatuklas na ang monster na si Nian ay natatakot sa mga malalakas na tunog at mga paputok at mga kulay na pula. At dahil natuklasan ng mga tao ang bagay kung saan natatakot ang monster na si Nian, mula noon naglalagay sila ng mga pulang lantern sa kanilang pintuan at bintana para hindi makapasok ang monster na si Nian. Gumagamit din ng mga tao noon ng mga pinagpuputol na kawayan para gumawa ng ingay na naglaon ay naging mga paputok para matakot ang monster na si Nian. At iyan ang maiksing alamat at kwento tungkol sa Chinese New Year na kung mapapansin natin ang mga Chinese ay nagsasabit ng mga pulang lanterns at nagsusuot din at nakikita natin ang mga Chinese na nagsusuot sila ng mga pulang kasuotan tuwing Chinese New Year at dagdagan pa nila ng mga malalakas na paputok. At ito ay nagtataboy ng mga masasamang espiritu. At naniniwala din silang ang mga malalakas na paputok ay nakakapagpaalis ng malas. At para sa kadagdagang kaalaman rin, kung mayroong lunar calendar, mayroon ding Gregorian calendar. At ano ang pagkakaiba nilang dalawa? At tayo mga Pilipino at iba pang mga lahi sa buong mundo ay gumagamit tayo ng Gregorian calendar na kung saan ang New Year natin ay laging nasa January one. At naiiba ito kung ihambing ang Chinese New Year na ginagamit ang lunar calendar. At cycle ng lunar calendar ay nakabase ito sa iba't ibang phases ng buwan. Ang Gregorian calendar naman ay nakabase sa pag-ikot ng mundo sa araw. At iyan po ang konting kaalaman na naibahagi ko na naman po sa inyo. Sana ay may konting natutunan po kayo sa content na ito tungkol sa Chinese New Year. Okay guys, muli ako na naman po ay nagpapasalamat sa inyong suporta at panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share ang content na ito para malaman din at magkaroon ng ideya ang ating mga kababayan. At mag-comment na rin at i-subscribe ang aking channel para mas notified na naman kayo sa mga susunod kong uploads. At inspirado pa rin ako na mag-upload ng ganitong mga content para sa inyo. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong.